Ginareklamo nga nagahilay nga poste sang kuryente sa Barangay Quintin Salas, Jaro, ginislan na sang MORE Power. Apang poste sang telco sa lugar nga ginareklamo man daw matumba na. Si Tess Ordales nakatutok.
Kun sang nagligad nga adlaw nagakusmod bangod sa madugay na ang ginareklamo nga nagahilay nga poste, subong all smiles na ang ini nga mga residente sa Barangay Quintin Salas, Jaro. Ini bangod naislan na sang konkreto nga poste ang daan kag gabok nga poste.
Replace lang kag ang transfer namon ang secondary line, ma'am, sang MORE to sa bag-o nga poste. Kag ang mga kontador, ma'am, i-transfer lang man namon.
Si Nanay Bidang hindi na kuno makulbaan nga magtangla sa poste.
Sang una, magtangla ka, nahadlukan ka nimo daw matumba. Subong wala na. Kay-o na.
Message sa GMA.
Gapasalamat gid ako sa GMA nga nakay-o ang amon ti poste sa luyo sang balay.
Samtang halos nagahulat na lang sang tion nga matumba ang poste nga ginapanag-iyahan sang isa ka telco sa amo man nga barangay. Kada may malabay nga dalago nga truck, ginakabalakan sa mga residente nga masangit ang nagalaylay nga kable. Pila na ini ka semana nga ginpalabot sa tag-iya sang poste, apang wala sa gihapon makay-o. Ginpalabot naman sa barangay ang reklamo, kag suno sa ila, ginreport man nila sa natungdan ang ining reklamo.
Mga reklamo, wala yan na ginatulugan. Gina-follow up gid na dayon ang tanan nga mga problema sa barangay.
Nagpasalig naman ang PSTMO nga magapakig-angot sa telecommunications company agud mapadasig na ang pagpakay-o.
May mga ginasend kita dira sa Team Pogi naton nga mga priority areas naton nga i-clear, no? Like for example, ang sa mga traffic lights naton, wala nga gakatabunan sang dahon, gakaluyloy nga mga kuryente, nga mga poste, sige na-clear naton ina siya. And ang mga sidewalks naton nga may mga ga-obstruct pa nga mga poste, isa ina sa mga priority naton nga ma-pull out kag ma-transfer sa mas safer nga lugar.
Upod kay Romel Porquia, Tess Ordales, One Western Visayas.